Yung pagkakilala ko sa kanya. Kaya kasi sabi ko eh, I am very confident of what I have presented way back in November of twenty twenty-one.
Yes. Mhm.
And if the same, uh, if the same uh, test will be conducted now, eh, wala naman akong nervyos na magiging positibo yung negatibo. Maybe that's the suggestion being made by other critics. But
Mga kababayan, sa exclusive interview ng S M N I dito kay Attorney Vic Rodriguez, dating Executive Secretary ni Pangulong Marcos, mga kababayan, nilinaw niya na ang kanyang post sa kanyang social media Facebook kung saan ay uh, ipinost niya nga ang kanyang drug uh, testing result na negatibo ay para patunayan umano uh, sa mga nambabatiko sa kanya na pinagtakpan niya noon si Pangulong Marcos at kasabwat siya sa umano'y kasinungalingan sa pagdoktor sa umano'y drug result ni Pangulong Marcos. Ayon sa kanya, yun ay legit at uh, negative umano ang kanyang dating amo na si Pangulong Marcos. Kaya para sa kanya, yung pagpupost niya nitong uh, resulta ng kanyang drug testing ay para pangunahan at patunayan din na siya malinis at nag-i-encourage na ang Pangulo po natin, mga kababayan, ay magpa-drug test na rin at para matigil na umano itong uh, hindi mamatay-matay na isyo sa paggamit ng illegal na droga itong uh, si Pangulong uh, Marcos. Lalo na po, ah, siguro hindi lingid sa inyong kaalaman, mga kababayan, na ang uh, expose ni Maharlika ay talagang uh, naghatak ng napakaraming uh, kababayan po natin na napaisip kung totoo nga ba itong paggamit ng droga ng ating uh, Pangulo. Ah.
alam mo, yung, yung nasa caption ng aking uh, recent posting, ay it really is coming from my heart na hindi mamatay-matay itong usapin ng paggamit ng droga di umano ng mga ilan sa nasa pamahalaan.
Mm.
At nung naglabasan at muling uminit itong usapin ng, uh, ng droga, eh alam mo, Admar at Carla, ako'y nananahimik na at enjoying my private life and private practice.
Mm.
Pero nung lumabas nga yung uh, ipinakita doon sa um, vlog ba o uh, Facebook page ni uh, Binibining Maharlika, ang daming tumawag sa akin.
Hmm.
Yung iba, eh, gustong nakikiusyoso, ano bang talagang totoo doon sa ipinakita ko ron ng twenty twenty-one, ay ako daw eh nag, uh, tinolerate ko raw yung kasinungalingan ng twenty twenty-one, kung nalalaman ko raw ba na peke yung aking pinakikitang resulta. That is why I have reposted yung uh, controversy, controversial na papel na umiikot last week. At ang linaw ng sinabi ko ron, I never said that that piece of document or paper or whatever way you want to call it, coming apparently from P D E A, is authentic.
Hmm.
There is not a sentence, a word, more so the caption, that suggests that I am affirming and confirming the, the, the authenticity of that document. Konting pag-unawa at pag-intindi ho muna bago tayo magkomento. Kaya nga ang sinabi ko, To simplify, mag-drug test na lahat. Why?
Mm.
Because I stand by, Admar, doon sa aking ipinakitang resulta noong twenty twenty-one.
Mm.
Yun ay resulta ni uh, then B B M at ang sabi roon ay negatibo. And up to today, I stand by what I did noong twenty twenty-one. Yung mga nagsasalita, pumupuna, wala naman ho kayo doon ng mga panahon na yun.
Mm.
Kaya wala ho siguro uh, authority na makapagsabi whether he is standing by or not anymore doon sa kanyang pinakita, kundi yung tao nagpakita. So in your program, Admar, I'm standing by what I have uh, presented noong twenty twenty-one.
Mm.
Kaya nga sabi ko, kung nag-negatibo noong twenty twenty-one, I'm confident kung magpapatest ngayon, negatibo pa rin. Why? Negatibo ka ng twenty twenty-one. Eh. That's my, that's why my challenge is not directed, or my call rather, is not directed to one official. It's across the board para mamatay na yan, uh, issue yan. Dahil hindi biro ang usaping droga.
Mm.
Ang usaping droga, drug abuse at drug use, lalo pa di umano ng mga opisyal ng pamahalaan, whether it's in the Philippines or in any part of the world, this is revolting. Dapat tayong matakot, dapat tayong maalarma, dapat tayong magalit sapagkat droga yan.
Mm.
Walang gustong may mapahamak sa, di sa ating pamilya sa droga. And then patuloy, sinabi na peke nga daw ipinakita ko. So once and for all, I would want, well, last week, I was thinking, I, I'd rather walk my talk, Admar.
Mm.
So I was sige, patest ako. Uh, para wala nang, uh, wala nang questionan dyan. Nagpa-test ako, check yung resulta. At ito, ay uh, hindi naman ito stand alone na naisip lamang.
Mm.
Napag-alaman ko rin na as early as May of last year, may magandang programa ang ating kasalukuyang pamahalaan. Yung partnership with um, private sector na gawing drug-free ang ating mga workplaces. Maganda yun. So bilang pribado, tumugon ako. I have my own uh, business uh, to run. So magandang ehemplo rin yun, hindi ba? But higit sa lahat, bilang Pilipino. And when I commented, when I make comments in my post, I make so I, I am making it as a Filipino. May karapatan akong makialam at makibahagi sa mga bagay na may kinalaman sa araw-araw na pamumuhay ng bawat mamamayang Pilipino na walang sino man ang maaaring kumitil o magpatahimik dito.
Mm.
So yan po ah, ang uh, naging uh, official na statement po ni Attorney Vic Rodriguez sa kanyang interview dito sa S M N I D Z A R. At naniniwala siya kung negatibo yung naging resulta ni Pangulong Marcos noong twenty twenty-one at para sa kanya ay hindi dinoktor kung magpapadrug test din umano itong si Pangulong Marcos ngayong twenty twenty-four, naniniwala ito na magiging negatibo ang resulta. Kaya para sa kanya, sana ay kumasa na itong si Pangulong Marcos para magkaalaman at manahimik na ang isyong ito. So mga kababayan, ano po ang inyong komento sa loobin para sa isyong ito? Huwag kalimutan mag-iwan sa ating comment section. At yan lang po yung ating panibagong video, mga kababayan.